Kasi yan, maglalaro kami. Grow up the garden. Basta, yun na yun. Grow up garden.
Kaya nga guys.
Ayan guys, bibili na ako ng seeds. Ano kayang mabili guys?
Guys, tingnan nyo. Ang laki. Tingnan nyo to guys. Ito ba guys? Napak.
Ano kaya bili natin guys?
Tingnan nyo guys.
May corn seed.
Bibenta ko na ito guys.
Wala pa pong apple seed. Dragon fruit. Bilhin po natin ang um, corn seed.
Yan.
Try natin. Kasi six, sixty thousand na po ako dito. Teleport ko na lang sa garden. So, try po natin dito. Iba-iba yung mga tanim ko. Yan guys. Puro one thousand ang nagagastos. Yan guys, so lalaki na yata to. Pero hindi ako makabili ng cactus, guys. Saan ba ang cactus? Ito. Ah, wala na naman guys. Laging wala to.
Guys, tignan nyo yung akin guys.
Laging no stock. Eh,
Ang laki na sa akin guys oh.
nag-reset na guys.
Hala guys, nawala yung malaki ko guys.
Wala na naman guys. So, ano kaya bilhin? Ito, carrot seed. ten pesos lang to. Oh. Okay na guys. Saan na tayo sa garden? Ito. Dito yung carrots ko, pati dito rin yung carrots. Yun guys, may bibisita yata dito eh. Ito yung unang ano ng carrot ko. Yan. Woo! Oh. Yun guys, natubo na. Ay! Ikaw na pala ang bisita ko. Hi!
Opo. Hi. Gusto mo po ba ng ganito?
Ay, may pumpkin. May ganyan din ako. Mas malaki pa.
Ito po.
May ganyan na ako. Mas malaki pa.
Ito po.
Ay, sige. Okay lang yan. Kahit maliit.
Wala ka po pang ganito?
Ay. Tingi po ako.
Sige. Wait lang. May pupuntahan lang muna ako.
Ay, umalis guys.
Magbibenta muna ako.
Guys, tingnan nyo, umalis. Dah. Isel na natin to. Nakuha na eh. Ito po. I want to sell this.
Ito pa po, carrot. Thank you po. Ano akong garden? Ano, ano pa kaya mabili? Guys, ano? Yung sa mga naglalaro na ito, pwede pa mabigyan ng pera? Ay, ng ano, ng, ng, ano to, mga halaman nyo. Joke lang. Pero kung gusto nyo, pwede naman. Ano kaya, guys? Ano bibili natin dito? Ayun, guys, ano ba kasi bibili natin dito? Um, try ko tong... Ito, na-try ko na tong strawberry. Kanina po, ano, la, ano pa to? one hundred K. Ngayon, sixty K na lang. Ay, three times lang pala. Ay, bakit nandito ka na naman po? Ay, bibigay mo na po sa akin.
Opo.
Akin, akin, akin. Thank you po. Bibenta ko na to.
Sunod ka sa akin.
Yun guys, bibenta ko na to. Uy! Uy! Kuripot naman nito. Punta na ako sa garden ko. Ayan guys, may isang tubo. Buti naman tumubo. Ito guys, may tubo na. Ayan yung coconut ko guys. Tutubo na yan. Lah! Guys, tayo guys, guys, guys! Ayan guys. Tingnan nyo guys. Ayan. Sana lumaki yan. Ako guys, nagtanim na itong mga to. Ito oh, bamboo. Ano to? Bamboo to, bamboo. Oh, mas malaki to guys. Uy. Mas malaki to. Ito yung una kong tinanim. Pangalawa to ay. Yun guys. Oh, tulungan niyo ako para magkaano ako. Sino to? Kanino kaya to guys? Oh, katabi ko lang pala siya. Eh, yung kanina pumunta dito sa bahay ko. Lah.
Tingnan natin guys kung may mga nag-stock. Wala pa din. Wala pa rin cactus guys. Ang tagal ng cactus. Ay guys, nawala na siya. Nawala na siya guys. Ano kaya? Anuhin ko dito? Dito sa seeds. Bili pa tayo. Ito. Na-stock na po ba? Ayan. Bili na natin ito lahat. Ayan, no, stock na guys. Nalagay ko yun sa garden ko, diba? Para gumanda. Dito guys, oh. Uy. Stumble guys. Uy. Ayan guys, five na lang. Comment kayo guys kung ano tawag, kung gusto niyo sumali sa sa ano tawag, sa R P namin. Sali lang kayo. Ha guys. Kaya mag-subscribe na kayo. Sasali namin kayo. Mag-comment kayo kung nakasubscribe kayo. Hindi ko yan makikita lahat ng subscriber guys. Kaya sabihin niyo lang kung nakasubscribe kayo. Maniniwala naman ako. Pero guys, huwag kayo mangduga. Wala na guys, napindot na. Ano? Ang kala ko sa inyo sa akin. Ayan guys. forty-nine lang. Kuripot mo naman, manong. Ay, sorry. Ayun guys. So, yun lang guys. Bye-bye. Kasi, ang totoo po nan, lobat na po siya. Naka-charge. Ay, ano ko po siya?
Sorry!
Ka, nas, nagwo-voice over din po siya.
Gagawa po kami ng account.
Ay, siya lang po yung gagawa. Gagawa po siya ng account niya.
Yun lang guys. Mag-subscribe kayo. Mag-subscribe. Mag-follow na rin kayo sa account namin sa TikTok. Like and share. Yun lang. Mag yung episode three ng ano ng Amuchan Section E bukas pa.